You are not as tough as.
Noong panahong iyon, nagsimula si Magellan sa Pilipinas, kung saan siya at ang kanyang mga tauhan ay dumaong sa isang lungsod sa Pilipinas. Gayunpaman, ang kanyang paglalakbay sa Pilipinas ay hindi naging maganda, kaya't si Haring Philip the Second noong fifteen twenty-five ay nagdala ng tatlong barko upang pumunta sa Pilipinas. Pagkatapos noon, hanggang sa katapusan ng ikalabing-anim na siglo, ang ilang lugar sa Pilipinas ay nasa kamay ng mga Espanyol. Impluwensya ng kolonyal ng Espanya. Siyempre, ang pagdating ng Espanya ay may malaking impluwensya sa Pilipinas, tulad ng sa larangan ng ekonomiya, relihiyon, at edukasyon. Ang mga sumusunod ay ang impluwensya ng kolonyalismong Espanyol sa Pilipinas. Isa. Economic. Sa larangan ng ekonomiya, nagsimula ang Pilipinas na magsagawa ng mga aktibidad sa pagluluwas at pag-import kasama ng mga dayuhang bansa. Ang aktibidad na ito ay nasa ilalim ng pangangasiwa ng Espanyol at karaniwang nagbebenta ng mga produktong pang-agrikultura tulad ng kape, tsaa, at asukal. Bilang karagdagan, sinimulan ng Espanya na tanggalin ang mga monopolyo sa kalakalan dahil ang mga kita sa pagluluwas ay pinamamahalaan ng Espanya. Dalawa. Larangan ng relihiyon. Bukod sa pagkontrol sa Pilipinas, pinalaganap din ng Estado ng Kastila ang impluwensya ng Katolisismo sa ibang bansa. Gayunpaman, sa Pilipinas, may mga taong Muslim, at ang ilang mga tao sa Pilipinas ay hindi ganap na nagbabalik loob. Gayunpaman, mayroon ding mga Pilipino na nagbalik loob sa Katolisismo. Tatlo. Edukasyon. Sa larangan ng edukasyon, nagdala ang mga Espanyol ng ilang guro upang turuan ang mga bata sa Pilipinas. Ang mga bata ay nagsimulang magsulat ng Espanyol ngunit nahihirapan pa rin magsalita dahil sa ibang accent sa wikang Filipino. Pagtatapos ng kolonisasyon. Hanggang sa pagtatapos ng ikalabing walong siglo, nagawang kontrolin ng Espanya ang Pilipinas sa iba't ibang larangan, kaya't nais nitong humanap ng mga bagong teritoryo upang muling mapalawak ang mga kolonya. Isa si Jose Rizal sa mga kilalang tao na bumalik sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagbuo ng isang bagong institusyon na naglalayong ipalagay sa mga tao na ang Pilipinas ay nagsasarili na kahit hindi masasabi ang salitang Merdeka. Gayunpaman, noong bandang nineteen hundred, nagsimulang humina ang pamumuno ng mga Espanyol sa Pilipinas dahil nagsimulang dumating ang Estados Unidos sa Pilipinas at nagsimulang magkolonya. Nagkaroon ng truce na humantong sa digmaan sa pagitan ng Spain at United States para sakupin ang Pilipinas. Ngunit sa huli, nagdeklara ng pagkatalo ang Espanya, at nagtagumpay ang Estados Unidos na sakupin ang Pilipinas matapos kontrolin ng Estado ng Espanya.